Hey, yo, what's up? Day 5 ng ating KaskaserYeah. So last time na nagkaskas ako, nanalo tayo ng 20 pesos. So ating total winnings ay 120 pesos. So pag naubos na to, tsaka tayo magpapalit ng bagong cards. So yan. Mga ilang kaya gagawin natin ngayon? Siguro mga tatlo. Unang kaskas. Ayan, forward. Then boom. Okay, namumuro 200,000 times 4. So malamang hindi yan. So yan. Checking, checking. Okay. Ayan, sana sa mga hindi pa nakaka-follow ay mag-follow na para pag tayo'y lumago, lahat ng earnings natin, bibili lang natin ng scratch card sa buong Pilipinas. Bahala sila. So, gusto kong manalo ng 200,000 na sa pag-go bananas. <laughs> So, yan ito. Uy, panalo ulit. Oh, times 1, so 140 na. Try pa tayo isa. Okay, so yan, all lots. <laughs> Bukas ulit. Thank you.